Alam mo na na. Sige, game. Game, game. Ma, kita mo yan?
Ay, ano naman? Karton.
Hmm, may mga butas siya. Yung nakaraan. <laughs>
Ano yan?
Siyempre, pagkain.
Pagkain.
Wala ano to, walang prank to. Ano nakaraan kasi, hinahaluan mo ng prank eh. Ito, walang ka-prank-prank to. Talagang, oo, oo, may lulusot, kainin mo lang din.
Ganon lang din. May lolosot dyan. Ah, sige.
Pag naubos mo tong ipalusot ko dyan, meron kang one hundred lang muna kasi wala pang sahod.
Baka budget na naman yan.
<laughs> Hindi, one hundred lang talaga kasi wala pang sahod yan. Ilagay ko dito sa harap.
Daya mo sa akin two hundred.
Hmm. Nag, ano nga, nagmura yung piso, kaya ano na lang. So, ito na, game na!
Oh, sige, game. Gusto ko yan.
Ayan, gusto mo yan. Sige, game.
Kakainin lang, di ba?
Oo, kakainin mo lang. Basta, kainin mo lang yung...
Anong pagkain niya?
<laughs> Basta. Sige, game. Ano? Ano, grabe? Grabe naman yung bunganga na yan. Oo, gaganti ako sa'yo. Oh, ito. Ito. Ay! Grabe. Laki. Grabe naman yung bunganga na yan. Oh, game.
Ano pagkain niya?
Ano yung pagkain? Sige. Sinalubong mo eh. Sumali ko magpaganon ko.
Tama na. Parang nahilo ko kakaano mo.
Oh, nay. Oh, sige. Bilisan mo din. So, kaya sundan mo kasi. Hawakan mo. Oh, oh.
Hawakan ko. Sige, sige nga pala.
Sige, game. Oh. Oh.
Ay!
Oh, mo kasi. Grabe po. Oh, grabe subo man. Sige. Oh. Oh. Ano mo ano kaya natutubi yung karton? <laughs> Oh, sige, another oh, dito, bago. No. Sige, game. Okay. Oh, sige.
Hindi ko abot yan.
Hindi abot. Oh, dito. Okay, game.
Parang naduli niya.
Oh.
Parang iba na sa loob.
Sa'yo, sa'yo, game. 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 Oh, oh. Kinabot na. Okay.
Parang lalaki ng bunganga natin abot dito.
Okay.
Kakatakot naman.
Sige, sige. Ay, oh, ay, kagat-kagat yun ka malaki.
Ay, kakatakot naman.
Sige.
At least akin hotdog malambot. <laughs> Ayun, delikado mo na.
Hindi na kaya mo yan.
Bang.
Stretching yung mga mo, stretching mo, stretching mo. Yeah. Sige, sige, oh.
Ah, wait lang.
Oh, sige.
I-relieve, eh, para di ba stress yung ano.
Eh, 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 oh. Oh, sige, game.
Kaya.
Oh. Yan, yan, yan. Game. Game, game. Game, one, two, three. Hindi kaya. Oh, sige. Aray.
Nilisik.
Ayaw na. Oh. Eh, hindi mo na boss.
Ay, ang tigas kasi yung palaro mo.
Eh.